At gaya ng sinabi ni Hazrat Masih Maud alayhi salam na dapat tayong magsumikap sa pagpapalaganap ng Islam at abutin ang sukdulan ng ating pagmamahal sa banal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang kalagayan ng kanyang pagmamahal sa banal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay inilalarawan sa kanyang mga salita. Lagi kong pinagmamasdan ng may pagtataka ang Arabo na propeta na si Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Pagpalain siya ng libo-libong pagpapala at kapayapaan, kung gaano kataas ang kanyang katayuan. Ang kanyang mataas na antas ay hindi matutukoy at ang epekto ng kanyang kabanalan ay hindi maaaring sukatin ng tao. Nakalulungkot na hindi siya kinilala ng nararapat. Siya ang nagbalik ng tunay na kaisahan ng Diyos, ang tawhid ng Allah Ta'ala, na nawala na sa mundo. Siya ay lubos na umiibig sa Diyos at buong pusong nag-alay ng kanyang sarili sa sangkatauhan. Kaya naman ang Diyos na nakakaalam ng mga lihim ng kanyang puso ay binigyan siya ng mataas na ranggo kaysa lahat ng mga propeta na una at huli. Siya ang pinagmumulan ng bawat pagpapala. Ang sinumang nag-aangking may kabutihan ngunit hindi tinatanggap ang pagiging tagapagbigay ng biyaya ng banal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay hindi isang tunay na tao, kundi isang kasangkapan ni Shaitan, sapagkat ang susi ng lahat ng kabutihan ay binigay sa kanya. Siya ang taong nagpakita ng perpektong halimbawa sa kanyang personalidad, mga katangian, mga gawa at espiritualidad. Siya ang lubos na ganap, ang pinakaganap na propeta at ang pinakabanal na nilalang. Dahil sa kanyang spiritual na pagkabuhay muli, naganap ang isang bagong yugto ng buhay para sa mundo. Siya ang pinagpalang propeta, si Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ang huling propeta, ang pinuno ng mga banal at ang puno ng lahat ng sugo. O mahal na Diyos, ipadala mo ang iyong habag at pagpapala sa minamahal na propeta ng higit pa kaysa sinuman sa kasaysayan. Dahil sa kanyang pagmamahal sa banal na propeta sallallahu alaihi wasallam, hinirang si Hazrat Masih Maud alayhi salam para sa muling pagsilang ng Islam. Sinabi sa kanya ng Allah Ta'ala, dahil sa iyong pag-ibig at debosyon, itinalaga kita bilang Al-Masih Maud at Mahdi Maud. Ipaalam mo ito sa mundo. Ipinangako ng Diyos na muling pasiglahin ang Islam sa huling panahon at si Hazrat Masih Maud alayhi salam ang pinili upang maisakatuparan ito. Ginampanan niya ang tungkulin ng buong katapatan at ipinangaral ito sa kanyang mga tagasunod. Ngayong sumumpa kayo ng katapatan sa akin, tandaan na ang Diyos ay nagsabi na ang mga kasama ng Mesayas, Masih Maud, ay magiging tulad ng mga sahaba, mga kasamahan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kung gayon, dapat nating tularan ang kanilang halimbawa. Isinalaysay niya kung paano nag-alay ng buhay ang mga sahaba para sa Diyos at sa Propeta sallallahu alaihi wasallam. Pinagtiisan nila ang matinding pagdurusa, inabandona ang kanilang mga tahanan at isinasakripisyo ang kanilang yaman, subalit hindi sila natinag sa kanilang pananampalataya. Ano ang dahilan ng kanilang matinding dedikasyon? Ito ay ang dalisay na pag-ibig sa Diyos na naglalagablab sa kanilang puso. Ang mga sahaba ay ang mga perpektong halimbawa ng sakripisyo at katapatan.